Binuksan na sa publiko ang burol ni M M D A Chairman Danilo Lim. Magbabalita aming correspondent na si Pauline Verzosa live mula dyan sa Heritage Park sa Taguig. Pauline.
Yes, Pinky, ramdam na ramdam pa rin ang lungkot sa puso ng mga naiwan ni M M D A Chairman Danilo Lim na pumanaw kahapon dahil sa cardiac arrest sa edad na sixty-six. At sa mga sandaling ito ay hindi pa nga tayo nakakapasok sa loob ng Heritage Park kung saan kasalukuyang ginaganap ang kanyang lamay. Pero sa aming pag-aabang dito sa labas, eh nakita nga namin ang mga kamag-anak, mga kaibigan at mga opisyal na dumating para makiramay. Nakasalubong rin namin ang iilang mga empleyado ng M M D A na balot sa matinding kalungkutan. Panghihinayang nga ang sentimiento nila dahil para na rin daw silang nawalan ng ama sa pagkamatay ni Chairman Lim.
Napakasakit po ang pagkakamatay na aming uh, butihing chairman, Danilo Lim, dahil sa ginawa po niya sa amin, mga empleyado ng M M D A, lalong-lalo na pa sa union ng sa kamay ng M M D A. Dahil po lahat po ng uh, hiningi namin, binigay niya po lahat. So yung pagkakawala niya po sa amin parang napakabigat.
Nalulungkot kasi si chairman, nakapakabuti naman po sa amin. Nagluluksa kami sa pa, biglang pagkamatay ni chairman.
Pinky, kwento pa ng ilang empleyado na halos apat na pung taon nang naninilbihan sa M M D A, eh naramdaman talaga nila ang pagbabago nang umupo si Lim bilang chairman ng ahensya. Kaya naman nagulat na lamang sila nang marinig ang pagpanaw ni Lim na nagpositibo rin sa COVID nineteen noong Disyembre twenty-eight. Inaasahang bubuhos pa mamaya ang pakikiramay ng iba pang kaanak at mga nakasama ng dating general sa gobyerno. Ngayong araw rin nakatakdang magbigay ng eulogy ang M M D A at bukas naman sa publiko ang burol ni Lim hanggang bukas mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Ngunit paalala rin ng pamilya ng yumaong chairman, dapat sumunod pa rin ang lahat sa social distancing at minimum health standards at kung maaari, eh hinahikayat rin silang magluksa at mag-alay na lamang ng dasal sa kani-kanilang mga tahanan dahil sa pandemya. Pinky, sa Sabado naman nakitakdang ilibing si Chairman Lim sa libingan ng mga bayani. Balik sa iyo.
Maraming salamat sa iyo, Pauline Verzosa, nagbabalita.